One step.
Para marunong ka. Tatalon!
Talo. Talo ka na.
Talo ka na. Ako! Talo na. Ganon din na ano. Mami! Mami!
Donna na.
Eh, isa na. Iwanan mo na sa'yo, di ba?
Kaya, <laughs> liit kasi ng paa. <laughs> O, ikaw na, ano?
Saan?
Tito, si Irene. Irene, ikaw naman.
Irene, ito na. Ito na. Kala ko ako, Irene. Opya! Opya! Sabi ko. Opya ako.
Alis ka dyan. Ang gugulo naman to eh.
Pinapaliguan nga ako ni Papa. Ano, naghohopya siya.
Ikaw na. Alis ka dyan, Nicole. Si Irene pa eh, nata.
Alam, tayo, taklo na siya.
Taklo. <laughs>
Kasi pinipicturan ng Wow, pato mo.
Hindi pa, isa pa lang. Negro. Itim talaga. Ang tsura ng mukha.
Kaya pato mo.
Dali na.
Kaya
Hindi pa ikaw. Si Irene pa.
ilang.
Hindi pa siya talo. O yan, o talo na o bumagsak.
Aray ko.
<laughs> Ikaw na, Nicole.
Talo. Ayun na si Nicole.
Ikaw na.
Si Nicole, hindi taya.
Bato mo yung pato mo, hindi dyan. O, dead. <laughs>
Taya ka na. Ulit, ulit.
Lumabas ang lugar.
Taya ka na. Paulit-ulit ka kasi.
Huwag mo alisin yung pato nila dyan.
Ay! Ay!
O, balik mo na doon kay Irene. Balik mo doon. O, ikaw na.
Ay!
O, tira. Saan ka na, 4?
Kayo? Ah!
Oh, <laughs> dead. Ay, tayo na, lugaw. Ay, dead ka na, lugaw. Naka, ano, sa guhit yung pato mo. <laughs> Ang daya talaga.
Madapa ka dyan eh.
Balik! Talon! Wow, galing. Oh, isa. Isang paa. Isang paa! <laughs> Oh, talon dun. Talon.
Walis kayo dyan!
Oh, puta. Alis kayo dyan.
Aiden!
Kala ko haba ng paa.
Ay, maambon.
Maambo na. Talon ka na mataas. Ano? Woo! Galing. <laughs> Sabay sa tsinelas. Oh, dito ka na, be. Oh. Dito ka na sa 5.
Ay!
Oh, dead.
Two!
Oh, siya na. Si Donna naman. Lagay mo sa 5.